Nakikilala niyo ba ito? Kasi ito ang nag-viral kumakailan lang na dumaan sa gender affirmation surgery o yung pagpapalit ng ari based sa kanyang gender identity.
Yay! Come and join me again on my gender affirmation.
Na disgrasya.
Super duper excited ako. So I will definitely show with you guys.
Ang transgender woman na si Ruji, isang 34 years old. Pangarap daw talaga ni Ruji ang maging ganap na babae, kaya unti-unti niya itong fino-fulfilled. Nagpahaba ng buhok, uminom ng mga hormones, at nagpa-breast augmentation o nagpadagdag ng dibdib.
Tayo, meron na tayong mga insecurities talaga, hindi talaga mawawala yan.
At ang natira na lang is ang magpa-vaginoplasty o ang pagpapalit ng kanyang ari. At last April 8 of 2024, nagawa ang operasyon.
Nag-good luck kami sa kanya.
Alam ko namang masaya siya na natupad yung pangarap niya.
And kinantahan ko siya ng happy birthday kasi ganun daw yun. Lahat ng mga naoperahan ng ganyan, parang yun yung parang rebirth nila as parang babae na.
Pero ang kanilang kasiyahan agad napalitan ng pangamba. Noong isang araw daw matapos ang operasyon, si Ruji sumama ang pakiramdam.
Pag 9, naramdaman na iya na kuha na murag na kuwan siya, hirap siya ng paghinga.
Kaya isinugod siya sa ospital.
Pinilit talaga namin ipapasok yung phone. Baka gusto niyang marinig yung mga boses ng mga kapatid niya. Sinasabihan namin, "Lumaban ka, lumaban ka."
Wala na na ako, anak.
Ang mga labi ni Ruji ay ibinurol sa bahay nila sa Surigao City. Panganay si Ruji sa pitong magkakapatid.
Grade 6, ay tiligi, gidawat ko siya kung ano siya na pagkatao.
Mula raw sa ulila sa ama, si Ruji na ang katuwang ng kanyang ina na si Nanay Gigi sa pagtaguyod ng kanilang pamilya.
Sa una na walang pa mga trabaho siya. Sobrang hirap talaga na amo kinabuhi.
Hello mga kakuratsa! Eto na nga! Eto na! Eto na!
Si Ruji naging DJ sa Surigao.
Number one sa listahan nato, mga kakurat, appreciation over expectation.
Nagtrabaho din siya sa isang BPO company sa Cebu. Sa kanyang mga kapatid, ang pinakamalapit sa kanya ang kanyang tinatawag na bro sis, si Winster.
Siya nag-imbento nun kasi parehas kaming gays. Kapag anong meron sa kanya, gusto ko ganun din yung mangyari sa akin. Ako din yung unang nakaalam na bakla siya.
Grabe din daw ang binibigay na suporta ni Ruji sa kanyang pamilya noong nagsimula na itong kumita.
Makakaon na kami ng kompleto sa isa ka adlaw. Pati sa pag-eskwela sa ija manghod ug sa kuno ni mga kinahanglan sa ija mga igsuon, jaot sa andam permanente na motabang.
Sa lahat ng mga contest na sinalihan ko, pumupunta talaga siya, nag-cheer siya, binibigyan niya ako ng financial para makaproceed ako sa mga gamit na gagamitin ko.
Pero kung may isang bagay raw na nagbibigay kay Ruji na ganap na kasiyahan, yun ang plano niyang magpa-opera.
Someday daw gusto niya maging maghanap ng isang babae talaga. Huwag na lang kaya, bro sis, kasi maganda ka naman. So naisip ko, bakit ko naman nahadlangan yung pangarap niya? Eh siya nga mismo, hindi niya hinahadlangan yung pangarap ko.
Taong 2020, nagpa-breast augmentation si Ruji.
Nagulat talaga kami ni Mami na nung nagpunta siya, nag-visit siya sa amin sa Caloocan. Na may ano na siya, may boobs na siya. At first nagulat pero happy kami sa kanya.
Sunod niyang pinag-ipunan ang pagpapa-vaginoplasty.
It safe? Kasi maaring posible siya, pero sa case mo, hindi ka pala safe.
Ang operasyong ito ay aabot ng halos kalahating milyong piso.
Sobrang tagal niyang pinag-ipunan yun. Marami siyang sinakripisyo.
Hanggang pinaschedule na ni Ruji ang kanyang operasyon.
Hey guys, I'm in my hotel room. I'm gonna stay here for the next 8 days.
Ito ang mga kuha ng video bago sumalang sa operasyon si Ruji.
So I have my uncle with me, Butch Tuda, my mommy, Huli Tuda, and of course my mom.
Pero halos 2 araw lang matapos ang kanyang operasyon, si Ruji binawian ng buhay. Kampante naman sila sa naging operasyon ni Ruji dahil ang gagawa sa kanya ay isang nag-iisang sertipikadong aesthetic surgeon na nagsasagawa ng gender-affirming surgery sa Pilipinas.
Sabi ko sa kanya, mag-research ka anong comment dun sa doktor. May nakachat siya na naging patient noon. Maganda din yung kinalabasan sa kanya.
Natuloy nga ang operasyon pero nangyari ang hindi inaasahan.
Yung mga kaanak naman, maaaring maghain ng kaukulang kaso. Maaari silang maghain ng administratibong sumbong or complaint laban sa doktor. O maaari din silang maghain ng kasong kriminal sa piskalya na aayon sa Artikulo 365 ng Revised Penal Code o itong tinatawag nating reckless imprudence resulting in injury or homicide kung namatay po yung pasyente.
Ang pamilya ni Rogie wala raw balak magsampa ng reklamo.
Nakausap ko rin yung si doktor. Ako kasi yung pumipilit sa kanya na wag mo nang bitawan yung kapatid ko. Kung ano, trahedya, alam kong walang gustong mawala yung kapatid ko.
At napag-alaman din na bago namatay si Ruji, napatayuan pa niya ng bahay ang kanyang pamilya.
Siya lang kasi yung gumagastos din sa bahay na pinapagawa niya para sa amin.
Engineering nga jud ako, Tikoy, kay gusto na ako gud maghimo sa ato kuan future house. Uya gud siya nagduha-duha pagpa-enroll sa ako bisag mahal kay tuition.
Inuna muna ni Ruji ang mga mahal niya sa buhay bago ang kanyang sarili. Masakit lang isipin na kung kailan na nakamit niya ang kanyang kagustuhan, saka pa nangyari ang napakasakit na trahedya.
Lagi po niya sinasabi sa akin na idol niya daw po ako. Pero sabi ko, sa ginagawa niya sa family niya ngayon, sabi ko, mas idol ko po siya.
Kung nagustuhan niyo ang content natin ngayon, paki-comment ng yes. At hanggang sa muli, and stay cool.